Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, medyo lumalamig-lamig na po yung panahon kaya naka-jacket na ako. So ngayon naman po ang gagawin ko ay bago po lumamig ng tuluyan yung ating panahon dito ay ihahabol ko pong mairipat yung ilang kong mga alagang bougainvillea dito na medyo lumalaki na po at hindi na ano sa hindi na magandang tingnan doon sa kanyang pot. Ayan, pupunta po tayo ngayon sa bilihan ng mga pot. Ayan, tumaas na naman po yung presyo ng mga potting mix. At mm, yung binibili ko nung araw, ayun, tumaas na naman po lalo. Yun po yung pinakamamahalin, kaya itatry ko po ito na medyo mura-mura.
Customer assistance to aisle twenty-two. Thank you.
Guys, meron po ako nakita rito na fertilizer para talaga sa bougainvillea, kaya kukuha po ako nito. At gagamitin natin sa ating mga bougainvillea ngayon. Ayan, at pupunta na po tayo sa counter para magbayad, para makauwi na po tayo. Nabili na po natin lahat yung ating mga kailangan. Kaya ingat-ingat ng kaunti ba mabali yung sanga oh. Bawasan pa yung konti yung lupa para nakalubog siya ng kaunti. Yan, okay na yun. Ito, oh. Ito.
Ang butas. Yun, sira.
Yan lang sa gilid. Ayan, tama na yan. Ayan, ginamit na po natin yung ating biniling fertilizer para sa ating bougainvillea. Ito naman po ay para sa bougainvillea, kaya expected po natin na lahat po ng sangkap nito ay makakatulong para sa, para sa pagpapaganda lalo ng ating mga alaga. Kaya ito po yung binili ko talaga. Medyo um, mahal-mahal po ng kaunti, pero okay lang po yan para lang po sa aking mga alaga. At saka matagal naman po itong magagamit. May complete pong vitamin para sa ating mga bougainvillea. Dapat na na natin ng tatlo para dito sa aking ano yung cherry blossom. Ayun oh.
Ano yun?
Ayan, ito, cherry blossom. Para nairipat na rin.
Asan? Ayan.
Mm-mm.
Babalik pa ako.
Ayan. Next week na.
Ha?
Susunod na lang. Wala na ang pera. <laughs>
Ayan. Tumawag ko na to. Oh. Ano maugat to? Kapit pa kapit. Oh. Oh. Siksik na siksik na siya. Oh. Maugat niya.
Hindi na po namin tatanggalin yung lupa para hindi na siya masaktan. Okay naman siya dun sa lupa eh.
Oh.
Taas mo ng konti.
Ha?
Taas, taas mo ng konti.
Balik pa na lupa.
Tingnan ko yung lupa kapag ka, ano yan, tatanggalin uli natin.
Magkano isang ganito? Ha?
Pag hindi niya type.
Maano dito? Mara, ma, ma, tawag ito.
Makahoy.
Makahoy siya. Hindi, ayos naman niya, makahoy. O, bakit ba ito makahoy? Mga ano, oh. O, yan, nasa ba yan?
Oo. So, ayan, marami pa po tayong ililipat na mga uh, bougainvillea na lumalaki-laki na. Meron pa dun, oh. Ayun, doon. Meron pa dun. Ayan pa, oh. Ito pa ang ililipat natin. At ito. Ayan, next week. Ganda rin ang kulay niya, eh, oh.
Hmm, okay. Dalawang, dalawang ganito.
Eh. Oh.
Magkano isa nito?
Hindi ko alam.
sixty. sixty-six. Tsaka ito itong palagay ito yung mga
eighteen.
eighteen. Uh, eighteen. Ano na? one hundred na.
two hundred sixty plus yung binayaran ko eh.
Ha?
two hundred sixty plus.
two hundred.
Mm-mm. Doon mo na lang ilagay, oh.
Saan?
Pagpalit mo doon sa kabila. Yung isa, mapup-, yung dalawa ang mapupunta dyan.
Wala nga patungan pa eh.
Meron nga. Ayun, oh, tanggalin mo yung isa pang hindi ko napapabulaklak. Ayun, oh. Yung walang bulaklak.
May papatong. Wala nga butas.
Mm-mm. Walang butas.
Wala siyang, wala siyang paglalagyan ng... Pwede na doon.
Pwede na rin siguro.
Kaya mo dito. Kasi baka matumba yan, oh. Dapat malapad siya eh. Tanggalin to.
Mm-mm. Yan, oh. Yung lagu-lagu ninyo, oh.
Bakit nga ito? Walang bulaklak ano?
Ano yan? Ang bulaklak niyan, purple, ano, light purple.
Ha?
Napakaganda nila. Tignan nyo naman, oh. Ayan pa yung isa, oh. Eto na, nasa front, ano na natin, front yard. Ayan. Yung ating three in one.
Ay ko. Balik, bayong. Okay na. Sabi na. Saan naman yun?
Dito.
Ha?
Doon sa isa na hindi nag...
Dito.
Etong isang to.
Ito.
Oo. Dito mo nalalagay yan. Oh.
Yan. Ah, puputulan mo yan.
Saka na, nam- namumulaklak eh. Ayan, dito banda. Para nakaharap dito. Ayan.
Okay na.
Okay na. Ayan, ang ganda na nila, oh. Sa susunod, ito naman po ang ating ililipat. Ganda ng ano nyo, oh. At saka ito pa po, ayan, ililipat din natin ito at heto pa. Ayan, meron pa po tayong mga uh, ilang piraso ng ating mga collection na kailangan na na rin nating ilipat. Ayan. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood and see you next time. Bye!